Isang magandang umaga po, mga kababayan, at hello world sa ating po mga kapwa Pilipino na nasa iba't ibang dako po ng daigdig. Sana po'y all is well po tayo. Gusto ko pong pag-usapan po natin yung tungkol po kay Senator Bato de la Rosa na sadya pong napakayabang, napakahambog. Nabigyan po siya ng pagkakataon to react sa sinabi po ni Kerwin Espinosa dahil sinasangkot nga po siya ni Kerwin Espinosa na sinabihan daw siya ni Senator Bato na idawit si Senator, then Senator Leila de Lima. At todo deny po, todo deny itong si Senator Bato de la Rosa. At nakita po natin, siya po ay na-interview sa Storycon. Yeah, I think that was Storycon. Na-interview po siya at sabi niya na sinungaling. Sinungaling daw po si Kerwin Espinosa. Dahil 2-3 days ago, lumabas po sa Quadcom si Kerwin Espinosa at yun nga, inihayag ni Kerwin ang lahat ng alam niya tungkol kay Senator Bato de la Rosa. At hindi pa po natatapos yung Quadcom, nagpa-interview kaagad itong si Senator Bato de la Rosa. Very, very, ano po to, defensive. Yan po ang observation natin. He was very defensive at mukhang guilty. Yan. Alam naman po natin yan na ito pong si former President Digong at Bato, yan, magkakasama po yung mga yan. Sila pong mga utak nag-iisip. Sila po mga nagpaplano, sila po mga planners. Pero may basbas po dyan yung pinakamataas, of course. Narinig na rin po natin si Colonel Espenido, Jovie Espenido, na nagsasangkot po sa dalawa. Kaya naniniwala po tayo, maliwanag po tayo naniniwala sa mga witness. Although, hindi pa po nakarating to sa korte, hindi pa po sila, hindi pa po dumaan sa proseso sa korte, pero alam po natin dahil ito pong mga witnesses at mga testigo ay mga reliable, may credibility po ang mga ito. Kaya naniniwala po tayo sa mga testigo. Maliwanag, mga kababayan, na sila nga nagplano ang mga Davao Boys. Sila Bato, sila Bong Go, sila Tatay, yan. Ito po ang ano natin na pakiramdam po natin. Ito ang basa natin dyan, maliwanag naman na meron po talaga silang link. Hindi po sila makapag-deny po dito.
At alam niyo po, ano pong sabi ni Senator Bato sa Storycon? Pag makita raw po niya tong si Kerwin Espinosa, sabi niya, susuntukin daw po niya. Susuntukin po niya. Yan ang sinabi niya. Mga kababayan, mayayabang po itong mga to. Sobra sa yabang. Tignan nga natin kung magagawa niya yan. Katulad niya po tong si Baste Duterte na isa rin pong hambog, isa rin pong mayabang. Anong sabi niya po kay General Torre? "Pag makita ko yung general na yan, sasampalin ko." <laughs> Yun po ang sinabi ni Baste Duterte na hindi naman nangyari. Wala. Tiklop din pala, takot. Sino ba naman sasampal sa isang general? Wala itong mga ito, hanggang salita po lang sila. Hanggang salita at sobra po sa kayabangan. They have something in common to mga Duterte boys, to mga DDS na to, mayayabang po sila magsalita. Pero sa gawa, wala, hindi po nila <laughs> kayang gawin yan, hanggang salita lang yung mga yan. Ganyan po ang style nila. Yan po ang sabi ni ano sa interview sa Storycon ni Senator Bato de la Rosa alias the Puroy, Kapuroy, na pag makita niya raw si Kerwin Espinosa ay no, not sasampalin. Si Basti po yon. Sabi niya, susuntukin niya. Ang masasabi ko lang po dito, ito po ay, it is very unbecoming to a public servant, to a senator na magsabi po ng ganyan sa national ano po, television or whatever, na sasampalin niya, susuntukin niya ang isang witness sa Quadcom. Hindi nababagay sa kanya, hindi siya karespe-respeto kung ganyan po siya magsalita. Mukhang aburido at stress na po itong si Senator Bato. Kaya ganito po siya mag-react ngayon. Napakaano po niya, irritable. Madali po siyang ma-irritate dahil maliwanag and it's very obvious that he is so worried and afraid dahil dala-dalawa na po ang naghahunting sa kanya, ang ICC at ang justice system ng Pilipinas. Maliwanag po na meron po silang link dito po sa reward system, pagpatay during po sa EJ case na yan. Pinondohan nila na pinondohan. Kaya pala ang dami po mga pulis ang talagang ginawang negosyo ito para magkapera po sila. Sabi po nila sa isang ulo, they could get like as high as 10,000 pesos. Yan.
Kaya ang sasama po ng mga taong ito, wag na po natin ito silang iboto, lalo na po sila Bong Go, Bato, at mga Duterte. Alright po, mga kababayan, hanggang dito na lang po muna ang aking reaksyon. Sana po ay mag-iingat po tayo lagi. Huwag po natin kalilimutan na ang katotohanan ang dapat manaig. Bawal ang fake news, bawal ang disinformation. Ipaglaban po natin ang katotohanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat.